So ito yung galing sa ano guys, galing sa L R T o galing Baclaran. So ayun na nga guys, sa mga taga Alabang or taga Cavite na nagbabalak na sumakay sa L R T one Cavite Extension. So pwede kayo sumakay pag galing kayo Alabang o pag galing kayo Cavite. Pwede kayo sumakay ng uh, jeep papuntang Baclaran, Tambo or Las Piñas Bayan yung sasakyan nyo guys. Meron naman dadaan siguro sa inyo dyan. Tapos bababa kayo dito. Ayan, dito kayo bababa sa may Pulang Lupa or kahabaan ng Carlos P. Garcia. Tapos meron ditong ano, terminal ng uh, e-bus. E-bus ba to? Yung puting bus guys, ayan oh, puting bus. So ayan, dito lang mismo. Tapos dito yung dito ka magbabayad. So itong mga bus na to guys is papuntang S M Sucat or dun mismo sa L R T one Cavite Extension. Ayan, ito, ito. Pag diniretso mo to guys, papuntang uh, L R T one Cavite Extension. Ayan, dito ka sasakay guys. Ayan, oh, may minibus dito sa mga nagbabalak na sumakay. Ayan. Ayan guys, oh, ayan. Ayan, papuntang ano yan, papuntang uh, S M Sucat o L R T one Cavite Extension. So let's go.
Hindi sana layo kasi. L R T.
So yan ang guys, pag uh, galing kayo ng Doctor Santos Station, ayan, pag nandito kayo sa S M City Sucat, tapos gusto nyong uh, sumakay ng jeep papuntang Cavite o papuntang Alabang. So nandito yung terminal ng puting bus guys, ayan. So ito, dun lang yan sa may kanto ng uh, uh, Carlos P. Garcia o sa may Pulang Lupa. So doon na kayo bababa, tapos doon din kayo sasakay na para Cavite at para Alabang. Ayan, gilid lang to ng S M Sucat guys. Ayan. So yun na nga guys, so nandito tayo sa pangalawang entrance papuntang Doctor Santos Station ng L R T one Cavite Extension. Ito yung S M Sucat guys, oh. Tapos ito yung highway. Ayan, S M Sucat. So dito tayo maglalakad papasok ng uh, istasyon o sa Doctor Santos Station. So maraming mga naglalakad dito guys papasok. So sana guys lagyan nila ng uh, silungan dito pag naglalakad, kasi pag malakas ang ulan, Kapag malakas ang ulan guys, mababasa yung mga sasakay sa L R T. Pero dito guys meron naman, pero kung ipadiretso nila yung dito, ayan, ididiretso nila dito, mas okay. Kasi paano kung malakas yung, uh, malakas yung ulan, mahirapan pagtawid. Kasi medyo may kalayuan din sa kalsada guys, ayun no, yung S M. So yun yung Doctor Santos Station. So yung sinasabi kong isa guys sa may Carlos P. Garcia Avenue, ang isang entrance yun sa dulo. So kapag galing kang Cavite or Alabang, so pwede, pwede ka na dyan bumaba sakay sa puting bus. So tama nga yung nasa isip ko guys. So ito yung magiging terminal. Kaso nga lang ang nakapwesto pa dito guys is yung para Sucat. Ayan. Yung mga taga-Sucat dyan. So lalong mapapabilis yung biyahe nyo guys. So after yung sumakay dito sa L R T one Cavite Extension, pagbaba nyo, nandito na agad yung terminal na para Sucat. So sana yung, yung para Pulang Lupa o doon sa may Carlos Garcia sa sana pwede rin silang mag pick up dito ng pasahero guys. Kasi medyo may kalayuan din doon, no, sa highway. Kasi ang pinaka ano niya kasi, ang pinaka terminal niya kasi, o pick upan ng tao doon mismo sa may S M Sucat. So sana pwede sila mag pick up dito. So para ano lang kasi to, para Sucat lang to. Ayan. So let's go tayo guys. So parami, parami na rin yung mga sumasakay. Ayan guys, sa mga nagtatanong na kung dugtong ba tong, uh, Doctor Santos or L R T one Cavite Extension sa Fernando Poe Junior Station. So dugtong guys, kasi ito yung pinakadulo ng Fernando Poe Junior galing dito sa Doctor Santos Station. Guys, paikot lang to guys. Magko-connect lang to lahat. Kung sakaling bukas na itong, uh, Fernando Poe Junior, kadugtong ng, uh, M R T three o sa may North Avenue. Ayan o. North Avenue. Guys, paikot na lang to guys kasi dugtong ng L R T one Cavite Extension at yung M R T three, magkadugtong lang sila. Tapos yung L R T Line two naman sa may Recto, ah, bababa ka lang sa may, ah, Doroteo guys, tapos tatawid ka na papuntang, ah, L R T Line two na papuntang Cubao, Marikina or papuntang Antipolo.
Tapos yun na nga, yung M R T is dugtong lang sa L R T Line one. So paikot lang to guys, paikot. Ayan, ito yung ticket booth area guys. So meron din ditong ticket vending machine sa mga kukuha ng uh, mabilisan na card. So pwede kayo bumili ng gift card at saka yung uh, pang single na ano na journey ticket. So ayan, pasok tayo guys. Ding dong! Yan. So yun guys, uulitin ko guys na nagtatanong kung meron bang kung meron bang escalator. Uh, itong uh, Doctor Santos, meron guys, ito guys oh. Tapos yung pababaan dun sa kabila, ayan. Kaya siguro hindi nakita yung uh, escalator pababa guys kasi nandito sa kabila guys, ayan oh. Ayan. So ito yung paakyat. So akyat tayo. Meron ding elevator guys ah, merong elevator. Ayun ang elevator oh. So yun, nakapasok na tayo sa taas. So ito yung pang senior citizen.
Ang L R T one ay isang ligtas na lugar para sa lahat. Kung makasaksi ng anumang nakakapinsala o hindi angkop na pag-uugali sa tren o istasyon, huwag mag-atubiling iulat ito sa mga security o station personnel on the train or at the station. Please do not hesitate to report it to our security or station personnel. Your safety is our priority.
Ayun yung tren guys, oh, naghintay sa ano, unahan.